Here we go again. Pio, tayo niyo siya! Ah, storbo. Oh. May text message si Julio. May sinasabi siya na gawin ko daw sa'yo para lumitaw si Lolo. Ang sabi niya, ang dinanas ng anak, dapat maranasan din ng ina.
Chief, paano yung kaso natin kay Julio Figueroa? Hindi ba ho natin siya arestuhin? Hindi ba ho sapat na lahat ng mga ebidensya tsaka ng mga witness para gawin natin yun?
Madali sabihin lahat yan. Pero alam mo naman ang batas natin. Meron tayong proseso. Kailangan makuha natin siya for questioning. Ngayon, wala siya sa bahay niya. Wala din siya sa negosyo niya. Sa ngayon, hindi natin alam kung nasan siya. Pag meron kaming bagong impormasyon, sasabihin namin sa inyo.
Bok, nawawala siya, Ninang.
Pumunta ka mag-isa, Lolong. Long, huwag mo sabihin magpapadala ka sa pain na to.
Seryoso si Julio, Bokyo. Dahil buhay ng anak niya nawala dito, kaya sigurado ko.
Long, utang na loob. Huwag mo itutuloy.
Tama sila, Lolong. Lalo na ngayong nasusugatan ka na. Ngayong binawi na ni Apong Ayo ang biyaya niyang gumaling tayo ng mas mabilis.
Ano?
Ano yan?
Anong ibig sabihin nito?
Anong nangyayari?
Buhay ni Chanina ang nakataya dito. Kaya wala akong pakialam kung nasusugatan ako o hindi, pero ililigtas ko siya. At kung kinakailangan pa na itaya ko muli ang buhay ko sa impyerno, gagawin ko alang-alang sa kanya.
Lolong, ipaubaya mo na to sa batas.
Kung hindi ka na mapipigilan, sasamahan kita. Delikado ang lagay mo ngayon. Wala na ang kakayahan mong gumaling. Kailangan nating mga atubaw ang tulong na maibibigay sa atin.
Basta ako, Lolong. Kung saan ka, doon ako.
Tama sila. Hayaan mo kaming tulungan ka.
Yan, sige, ganyan nga para mas masakit. Tingnan natin kung hindi siya puntahan dito ng anak-anakan niyang si Lolong para iligtas ang kanyang pinakamamahal na tiyahin.
May I try, Julio? Hawakan. Asan ang punyal? Ganito ba? Oh, parang kulang, di ba? Ano? Masarap ba?
Yan na ba yung plano mo, Dona? Ito na yon. Parang di naman nakakatulong. Parang obsessed ka lang namang torture ng tao. Ang kailangan ko yung dambuhalang buwaya. Napahanap mo na ba?
Hindi mo kasi na itatanong, Julio. May pinadala na akong tao para hanapin si Dakila. Para kunin ang utaw.
Masarap, ha? Isa pa! Isa pa daw! Sakalin mo! Bigyan mo yan!
Ano yan?